Hello mga mare, mga pare. Ito po ang Angel ng Isla. Dito tayo sa Isla Restaurant. Samahan niyo ako for today para meron tayong makasamang isang mare na si
Mary Grace.
Miss Mary Grace.
<laughs> Good.
Kumusta po kayo? Oh, she was surprised. So dito sa Isla lagi tayong may sorpresa. Ayan. O, sino pong makasama natin for today?
This is my husband.
Yes, kumusta po kayo?
Brother-in-law ko.
Brother-in-law and families, si mother.
<laughs> And yung anak ko.
Oh, wow!
<laughs> Son.
Pogi!
Say hi.
<laughs> Pogi naman!
The grandma and my daughter.
Oh, wow! Daughter, sister-in-law, yeah, welcome sa Isla Restaurant. Meron po tayong sineselebrate for today.
Yes. <laughs> Nanalo sa soccer game. <laughs>
Wow! Congratulations!
Sa San Jose, yeah.
Yay! From San Jose?
Yes.
Yes, yeah, congratulations!
<laughs>
Dito sa Isla Restaurant, marami po tayong sineselebrate dito. Like ang panalo ni Jason. Yes, meron din tayong birthday. Yan, meron din tayong mga baptism or christening. Yan, mga anniversaries na pwede po nating i-celebrate dito sa Isla Restaurant. Ano pong paborito natin dito sa Isla? Anong mga in-order natin?
Lahat. Sisig. <laughs>
Nakikita ko nga, paborito nga kasi dalawa yung sisig nila. <laughs> Two sisig.
And sinigang.
Sinigang.
<laughs> Sinigang.
Sinigang. Oh, wow.
And the inasal.
Yes.
<laughs> Laing.
Inasal. Yan.
Ginataang green beans.
Ginataang green beans. So, paborito ba lahat dito sa Isla yan?
Yes. And unlimited rice.
Yes. Siyempre, dito sa Isla Restaurant, meron tayong free and unlimited steam rice. Dito lang po yan sa Isla Restaurant.
Right.
Yeah.
Yay.
Nakakuha po ba tayo ng $90 deal?
Yes.
Yes.
Yeah. So we have a free chicharon.
Yes, ayun. Yeah, winner! Chicharon! Ayan na.
Yay!
<laughs> Yeah. Dito sa Isla Restaurant, marami po tayong sulit na special deals. Like $90 deal, meron tayong birthday treat. 15 days before at 15 days after. So, 1 month birthday celebration po yan. Yes, ayan. Ano bang masasabi niyo sa pagkain at serbisyo ng Isla?
How do you say in Kapampangan? Manyaman?
Manyaman!
Manyaman! <laughs>
Manyaman, Keni. Ayan. Manyaman talaga, Keni. Dahil manyaman, Keni, bibigyan po namin kayo ng blessing mula sa Angel ng Isla, ang $50 na gift certificate <laughs> mula sa Isla Restaurant.
Thank you!
Marami pong salamat. Yes. So, ayan. Ano ba masasabi niyo?
Thank you so much! <laughs> Thank you, Isla! <laughs> Thank you, Angela!
Oh, yes. Yeah.
<laughs>
Shout out to Silver Creek FSU!
Yes. Mga mare, mga pare, iniimbitahan ko po kayo dito po sa Isla Restaurant, dito sa 5720 Mowry School Road, Newark, California at sa 448 San Mateo Avenue, San Bruno, California. Abangan niyo po, Isla Grand Pleasant Hill, Contra Costa Boulevard, Pleasant Hill, California. Meron po tayong mga private room and banquet function po doon. So times 3 po ng laki ng isla. Yeah. So hanggang sa muli po, ito po ang tourist food destination. Sabay-sabay po nating sasabihin, Abe Manyaman Keni! <laughs>